Hello guys, Buwan TV is here. Sa panibago nating video mga kapatid, nandito ako ngayon sa Botanical Garden. Today is April 6, 2024. Ayan, so bilang souvenir dahil kami ngayon is bukong pamilya, nakarating kami dito. And then, update po tayo ngayon ang nangyari sa Botanical Garden mga kababayan. Ito po ay sa Baguio City. Ayan. And sana po mga kababayan, samahan nyo ako sa maiksing video na ito na gagawin natin ngayon. Papasok tayo dito sa Botanical Garden and then gagawa tayo ng short video lang. Hindi naman ito kahabaan. Alright. Okay. At kung sabihin na Botanical Garden mga kababayan, ito yun. Ito na sa loob. So, ipasyal ko kayo mga kababayan, mga kapatid, kung ano bang meron dito. At yan nga, sama-sama tayo hanggang sa matapos ang video na ito. Alright? Let's go! Here we are, the Botanical Garden, Baguio City. Ano nga bang mayroon pag sabing Botanical Garden? Pag Botanical Garden, ito yung isa sa makikita natin. Ayan, oh. Oy, grabe. Grabe, bulaklak talaga, oh. Ayan. At ito pa, oh. So, isa sa makikita, Botanical Garden, ito yung gumamela, di ba? Gumamela, and then, ito yung bonsai. Bonsai tawag nito eh. Mga pinapaiksing ano. Uy, hindi yan plastic ah. Yung butterfly plastic. Pero yung halaman, tunay yan. Yan oh. Bonsai yan, mayroon pa dito. Yan. Okay. Yan. Ito naman ay cactus. Isa sa pamilya ng cactus. And dito naman, Yan. Tingnan natin kasi sabi nga BOTANICAL GARDEN, and then what mayroon, anong meron? Yes. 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 So isa sa mayroon dito mga kapatid ay sunflower. Yan, sunflower. Yan, hanggang doon. Isa sa makikita dito is ito nga sunflower na sa ating kaliwa, and then dito naman, iba namang klaseng bulaklak ito. Alright, ganda ng sunflower. Kung inyo mapansin mga kapatid, nandito na si Juan TV sa loob mismo ng BOTANICAL GARDEN. Bakit garden? Ito nga, dahil marami tayong makikita mga halaman, and then, siyempre parang ito ay talagang totally pasyalan ng magkakapamilya. Ayan. Ang sabi doon sa ating pinagtanungan sa may pinto, sa gate information, sabi nila is ito ay Korean garden, parang Korean park. Ayan. Kung makita naman nyo ang design, siyempre parang mga pasyalan na nasa Korea tayo. Pero ito'y magkahalo lamang, kagaya nito. Rabbit. And then, right? So ano pa bang meron? Basta iikot ko kayo mga kababayan para malaman ninyo ano bang meron sa BOTANICAL GARDEN dito sa Baguio City. Yes, oh. Diba? Yan, pasyalan na po.
Ayan. So ano lang, parang lakad-lakad style na ito, lalo na sa umaga. Ayan. Ayan, merong isang ano doon, nakalagay doon, Baguio Filipino-Chinese Friendship Garden View Deck. Parang ano pala to, isang friendship park, Chinese, Korean, Filipino. Ito naman ang bulwagan, pinakababang ito. Dito naman sa lugar na ito, mapansin natin maraming mga million flower nakalagay din. Itong uri ng bulaklak na sabi nga million flower. Ayan. So, ano pa ba? Dito naman sa kaliwa. Ayan, bulaklak pa rin. Bulaklak pa rin. Ayan ah. Iikot ko lang tayo para kayo may inform anong meron dito sa loob. Yun ang view deck ng park na ito. Siyempre, andyan ang walang katapusang pine tree. At dito naman, nandito yung mga elepante na ligaw. Pero sila is ang mga ano na, statue. Right? Meron pa tayo dito pwedeng tingnan. Ha? Elephant. And then bulaklak. And mga bulaklaks. Yan po, BOTANICAL GARDEN. Composed of bulaklak. Yan. Composed of bulaklak. Gaya nito. Yun ang sinasabi ko, million flower. Yan po. Ito naman, bell.
Dito naman, iikot ko kayo sa halaman for sale. Maliban sa mga nandito, bulaklak, kaya mayroon silang for sale na bulaklak. Okay, for sale bulaklak, ganda ng cactus. Diba? Oh, ito yung cactus. Ganda sana, wala naman tayong pambili. Hydrapanggi Mel Flores. 150 ang isa. So yun, no? Kung gusto niyo bumili, karamihan dito is mayroong cactus. Iba-ibang klaseng cactus. At yan. So yan, inaalam ko lang sa inyo na kung gusto niyo bumili, dito po. Tapos nung pumunta sa botanical, eh pala botanical, eh, marami ping pwedeng bumili, pwedeng tumingin, pwedeng mamasyal.
Alin? Ano
Ayan, dami, dami. Ito.
Bye-bye ba, oh? Pili kayo sili.
So, flower plant for sale. Nako, dito na. Ito ang iba't ibang klaseng cactus. Ito, napakadaming cactus eh.
So dito lang pala ang ano, lahat ng klaseng cactus. Yun. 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 Ang laki. Ay, grabe ang laki. Yun po. So magsalita ka, anong klaseng cactus gusto mo? Dito lahat. Ay, grabe ang lalaki. Oh. So yan guys, bumanggit ka ng cactus. Lahat nandito. So ito po ay makikita natin mga buhay na muli dito tayo sa BOTANICAL GARDEN. Ayan, ito ang laki oh. Yun. So yan, kung kayo ay medyo gusto nyo magpa-relax, relax, punta kayo dyan sa rest room. Yan mga kabayan. Alright, so yan po ang kabuuan ng BOTANICAL GARDEN. At dito po sa panghuli, papakita ko sa inyo. So guys, dito na po ang dulo ng ating ikutan ng BOTANICAL GARDEN. Sa may parte doon, kita mo bulaklak lahat yan. Ayan. Ayan. So muli, pagkasabing BOTANICAL GARDEN mga kapatid, ito yung ating matutuklasan dito. Karamihan is bulaklak, and then mayroon ditong for sale ng mga halaman. At dito lang po yan natin makikita. Okay, kung nagustuhan nyo ang aking paggawa ng vlog, hanggang sa muli, ito po si Buwan TV, inyong kaibigan. Hanggang dito lang tayo mag-vlog-vlog mga kabayan. At gusto nyo pumunta rito, ito lang po yung sa unahan lang po ito ng malapit nga pala sa may horseback riding. And hanggang sa muli mga kababayan, kung inyong nagustuhan ang ating vlog nito, please share, like, and share, and subscribe sa aking channel. Hanggang sa muli, magandang araw at goodbye po mga kababayan.